Ang Armed Forces of the Philippines naman nakatutok na ngayon sa post-typhoon operations matapos ang pananalasa nitong Super Typhoon Uwan. Ang mga balita niyan itinutukan ni Bombo Bea Piniza.
Mas binibigyang pansin na sa ngayon ng Armed Forces of the Philippines ang pagkakasa ng mga post-typhoon operations matapos na naging pananalasa ng bagyong Uwan sa malaking bahagi ng bansa. Sa naging pulong balitaan na pinangunahan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, inihayag ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na focus ngayon ng sandatahang lakas ang pagkakasa ng mga clearing operations, road and bridge restoration supports at iba pang mga restoration efforts sa mga apektadong komunidad upang matiyak na mapapabilis ang mobilisasyon ng mga kailangang tulong ng mga apektadong residente. Ayon pa kay Padilla, nakadeploy ng halos four hundred twenty-seven na mga teams na binubuo ng halos three thousand three hundred thirty-two na mga tauhan sa kasalukuyan upang tumulong sa mga operasyon na ito, habang nasa eleven thousand seventeen naman ang naka-standby bilang augmentation naman kung sakaling kailanganin pa ng karagdagang puwersa. Maliban naman sa mga tauhan ay nakatalaga na rin ang halos three thousand na mga land assets ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na siyang ginagamit sa mga road clearing, debris removal at maging assessments ng mga napinsalang mga daanan bunsod ng bagyo. Katuwang naman sa pagkakasa ng mga operasyon na ito ang iba pang ahensya gaya ng Department of Public Works and Highways at iba pang mga organisasyon.
Nakatutok po tayo ngayon, no, ang inyong A F P sa malawakang clearing operations, road and bridge repair support at restoration of access sa mga komunidad po na matindi pong naapektuhan. Patuloy po ang ating coordination sa O C D, D P W H, P C G, P N P at mga local na D R R M councils para po masiguro natin, no, na mabilis ang pagbubukas ng mga kalsada at, ah, critical lifelines na kailangan para sa relief and recovery. eleven thousand seventeen teams po ang preposition natin for deployment, four hundred twenty-seven teams composed of around three hundred, three thousand three hundred thirty-two personnel, uh, ranging from our soldiers, sailors, airmen and marines, plus our force multipliers po, ang ating mga civilian active auxiliary and our reserve forces po, ngayon po ay, uh, mobilized na. Ang ating land assets composed of two thousand eight hundred twenty-seven po, no? Ang, uh, iba po dito, nakadeploy na ang ating engineering units at, uh, heavy equipment, ang ating mga military trucks and mobility vehicles para po sa road clearing, debris removal at pagtulong po sa D P W H sa assessment ng mga nasirang road networks at tulay.
Kasunod nito ay tiniyak naman ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na nakahanda ang kanilang buong hanay para sa recovery ng mga apektadong rehiyon. Nagpapatuloy din ang pakikipag-ugnayan ng Armed Forces of the Philippines sa mga lokal na pamahalaan para sa damage assessments, pagtitiyak ng seguridad sa mga evacuation centers at maging ang paghatid ng iba pang mga pangunahing tulong na kailangan ng mga apektadong residente.
Tulong-tulong po, no, ang A F P at L G U sa damage assessment, pag-secure sa mga evacuation centers at paghatid ng essential supplies habang sinisimulan po natin ang, na, no, itong, uh, repair ng mga kalsada, tulay at public facilities. Habang nagpapatuloy po ang, uh, paglilinis at pagbangon ng mga komunidad, hinihikayat po namin na ang lahat ay maging maingat, lalo na po sa mga lugar na may landslide threats o nasirang infrastruktura. Nandito po ang inyong Sandatahang Lakas ng Pilipinas, hindi lang po sa gitna ng bagyo, kundi po sa bawat yugto ng ating pagbangon. Kaagapay niyo po kami, handang tumulong, handang sumaklolo, at handang samahan kayo hanggang tuluyang makabawi ang ating mga komunidad.
Samantala, tiniyak rin ng Armed Forces of the Philippines na ang mga Enhanced Defense Cooperation Agreement sites ay maaari ring magamit para sa humanitarian assistance at disaster response bilang mga multi-role facilities. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.